Yan mga idol, nukos yan. Nukos, huli ni Idol Bimbim. Oh, hmm.
Laki. Ah, uy.
Huli.
Ay, nakaisa na.
One zero. Yan, huli.
Yan. Dalawa na.
Huli.
Pangatlo.
Ayan, dalawang piraso na huli. Eh, ang tagal namin hinahanap.
Sabay yung dalawa.
Sa wakas.
Laki pa naman, mga isang kilo.
Oo, oo.
Once again, good evening mga idol. Ah, ngayong gabi, lalaot na naman ulit kami. Yan, mag hahunting na naman ulit kami ng mga banak kung meron. Yan, si Idol Dings nag-aayos na. Idol Dings, okay lang.
Lang. Tabak din naman tayo ngayon sa paghanap ng uh, no, banak.
Sana banak. Sana meron, meron ulit tayong masasalok ngayon. Oras natin ay seven thirty. Aga-aga pa. Kaya good luck mga idol.
Ah.
Sana meron.
Yan mga idol. Huli. Huli yung balanak.
Isang piraso.
Yan.
Ay, nakaisa na.
One zero.
Okay.
Oh, na. Okay. Saan ba nga yung kasama ng mga balanak na yun? Ang hirap hanapin. Balo. Mahabol pa yung balo. Oh. Oh. Yan.
Ito. Kita dili.
Yan idol.
Kita dili.
Huli.
Oh, pangalawa.
Uh, laki.
Pangalawa mga idol. Laki pa naman, mga isang kilo. Eh. Kita.
Muntik na makawala.
Kita, kita.
Kita ra.
Laki. Isang kilo. Lakas.
Lapit mo. Baba mo, kundi.
Aray ko.
Oh.
Oh. Oh, makawala pa yan. Ako, sayang.
Tas talaga.
Laki pa naman. Oo, oo, oo. Yan mga idol, nukos yan. Nukos, huli ni Idol Bimbim. Hindi natin nabidyohan pagsalok niya. Kasi nagsasagwan pa tayo. Yan o.
Pusit. Lupos. Ah.
Oh, hmm.
Ito, oh. Laki. Ah, wait. Dalawang piraso lang yung nahuli namin mga idol.
Sana.
Malaki sana. Yan o. Banak. <clears throat> Dalawang piraso. Saka may ano pa. Pusit. Isang piraso rin.
Eh, ayos na.
Mm. Pero tamang-tama pa ito mga idol. Kasi mag-ano pa. twelve sixteen. Mamayang alas dos. Babalik na naman ulit kami. Kasi ngayon hindi pa sila nagsilabasan. Dalawa lang yung nahuli namin. Baka hindi pa nila oras na lumabas. Baka mamaya mga idol maglabas na sila. Kaya babalik kami mga alas dos. Aga-aga pa. Alas dose pa. So ayan mga idol, ma oras alas dos dos na. Kaya babalik na naman ulit kami. Tana! Gising! Yan, dito lang kami sa pambot namin natutulog mga idol. Ah, kaya punta na naman kami ulit.
Oh.
Eh, lamig. Oras alas dos tres. Eh, lamig.
Huli. Huli mga idol.
one zero.
Umuulan na naman.
Ah. Oh. Yan. Dalawa na.
Huli.
Pangatlo.
Woo! Ayan mga idol, dalawa. Dalawa.
Dalawang piraso mga idol.
Ayan, dalawang piraso na huli. Eh, ang tagal namin hinahanap.
Sabay yung dalawa.
Sa wakas.
Dalawang magkasabay.
Ayan, huli.
Dagdag isang piraso.
Dag.
Pasensya na mga idol kung dito na namin nabidyohan kasi yung pag ano ko pa lang, paghampas hindi mabidyohan kasi dalawa lang kami. Walang nag walang nag-video kasi yung isa taga-Sagwan. At ayan mga idol, nakadagdag tayo ng ilang piraso. Ilan ba yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong piraso lang yung nadagdag natin. Ito yung mga malalaki. Ayan. Tatlong malalaki. Tsaka ito yung mga tag kalahating kilo. Yan. Apat. Ito yung mga tagkakalahati. Ito siguro. Ito, tapos ito. Pero ito, mga mahigit na to tag isang kilo. Ito, tag Yan. Ayos, sulit pa rin. Idol Dings. <laughs> Kahit pa paano, meron ding huli.
Lang.
Tsaka, ilan yung kanina?
Dalawa lang.
Dalawa. Dalawa yung kanina mga idol. Yan yung kanina. Isang pusit, tapos dalawang banak. Dalawang banak. Ang laki ng banak mo, Idol Dingdong.
Pula lagi.
Ano siya? Tinamaan. Tinamaan sa mukha. Yeah. Sulod to. Dalawa. Tapos, apat. <clears throat> Anim. Pito, walo lahat.
Siyam.
Pangsyam yung pusit.
Siyam ang buwan.
Ha?
Siyam ang banak.
Oh, siyam. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam pala. Pito plus dalawa. Kaya pala. Hmm. Ayos na rin. Mga lampas sampung kilo. Mga sampung kilo lang. Ganyan. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood mga idol. At sa mga sumusuporta sa aming channel. Kaya thank you, thank you sa inyong lahat. Kaya ingat po mga idol. Kaya bless. Bye bye. See you next vlog. Ano pa? Alas kwatro kinse.
Abot ka na pulo kilo.
Alas kwatro kinse.
Abot ka na pulo. Abot na pulo kilo.
Basin.
Ha?
Alas kwatro disisais. Aga-aga pa.
Ha?